Oh, saan ka pupunta?
Ah, si My Blood ka.
Hindi mo yata ginalaw ang pagkain mo, sir. May problema po ba sa luto ko?
At sino magaganahan sa luto mo, Inday? Yung umaga, tanghali, gabi, iyon ang yun na laging kinakain ko. Ang kala mo ba? Nakasawa na luto mo, Inday.
Ay, ganun po ba? Pero bakit ang mani ko, sir, pag kinakain mo? Umaga, tanghali, gabi. Enjoy na enjoy ka na. Humihirit ka pa. Nakakasawa ka na, sir, alam mo ba?
Shh, Inday, ba, ano ba?
Mukhang ang lalim ng iniisip mo, Baldo, ah. At parang ang lungkot-lungkot mo.
Sa tingin mo, Inday, sino hindi malulungkot? Sabi mo, ako lang mahal mo. Pero ano nakita ko kahapon? Magkasama kayo ni Onyok. Magpahawak pa kayo ng kamay. Niloloko mo ko, Inday. Hindi mo ko mahal, Inday. Niloloko mo ako.
Ano ka ba, Baldo? Hindi kita niloloko. At totoong ikaw lang ang mahal ko. Si Onyok ang niloloko.
Ganun pa, Inday? Akala ko ako na niloloko mo. Si Onyok pala. Thank you, Inday. Mahal na mahal kita, Inday. Akala ko ako niloloko mo eh.
O pre, hindi yata maganda ang gising mo. Oo pre, ang sakit ng ulo ko. Nagka-L B M ako kagabi. L B M? Bakit ulo mo sumasakit? Di ba dapat yan? L B M pre, lasing bago matulog.
Hi, babe.
Babe mo ka.
Salamat nga pala kagabi ah. Ang sarap matulog dun sa kama mo.
Talaga ba?
Ang himbing ng tulog ko. Lalo na pagkasama kita.
Oo nga.
Sana.
Huwag na huwag ka nang matutulog sa bahay ko ah.
Bakit?
Walang hiya ka. Buti pa yung unan ko nilawayan mo.
Pabili.
Ano yon?
Ate, may itlog ka?
Meron.
Ay, sayang. Ang ganda mo pa naman.
Pag nakakakita ako ng pangit, na-high blood ako. Oh, saan ka pupunta?
Ah, si My Blood ka.